Hi guys! Ito ang mga dapat nating tandaan para di tayo ma-offload sa immigration. First, dapat may basic requirements tayo, at least one year validity ng passport. Number two, return onward ticket. Para sure na talagang babalik tayo. And number three, visa. Ito naman yung mga country na kailangan mo ng visa. Some country, kailangan talaga ng visa, katulad ng Korea. And number four, show money. Dito naman, pa- kailangan mapakita mo talaga na meron kang bank account para talaga masuportahan mo yung days ng araw na pag-travel mo doon, masuportahan mo. And number five, hotel booking. Kailangan mapakita mo yung um, nagpabook kayo sa ganitong klaseng hotel. Purpose of travel as a tourist. Ito naman, um, tatanungin lang kayo ng immigration, ano bang purpose nyo, bakit kayo magtutour? Di sabihin mo lang na straight na for vacation, to travel, and leisure. Tapos yun, dapat confident ka sa sagot mo at saka dapat honest yun. Di ka ma-offload. Kung employed naman kayo, hahanapan lang kayo sa immigration ng C O E, payslip, company I D, at saka yung file of leave, at saka yung S S S printout. Yun, pwede nyo na yung maipakita sa immigration na talagang babalik kayo. Sa mga unemployed naman, tatanungin lang nila sa immigration kung sino ang sasagot ng mga ticket nyo, kung sponsored ba yan o ng family, relatives nyo. Sa video na to, i-explain ko sa inyo in detail yung mga bagay na dapat ninyong isipin tuwing tatanungin kayo ng immigration officer sa Pilipinas. Para sa complete at comprehensive na list of requirements at guidelines ng immigration screening, narito ang kanilang guidelines na makakatulong sa inyo. Nasa baba.